Lumabas ako kasi mainit, sobrang init sa loob. Ayan. Kumuha nga kapatid ko ng ano eh, ng ginawa niyang duyan. Ayun. Oh shit! Ayun oh. Ayun oh.
Hindi totoo yan.
Yun. Ayun oh. Oh no! Ano kayang ginagawa?
Yung mukha mo, pupulbusin ko.
Ah, naglalaro oh. Naglalaro. Aba, meron pang takore dito.
Ginagawa mo?
Heater. Aba, may pagkain pang ganito ah.
Sana all.
Ayun, meron pang pagkain oh. Ba, ano ito?
Wow naman! Wow! Wow!
Cup noodles. Naglalaro sila. Grabe naman oh.
What?
Ah, yun. Naglalaro pala sila eh.
What?
Ayan oh. Sipag maglaro ah.
Wala tayong magagawa, babawi na yung laro.
Ang angas mo ah.
Ayan oh. Mabawi sila maglaro, guys. Ayan oh.
Wow!
Ayan. Sila oh. Bawi sila maglaro. Ayan, thank you, thank you sa inyo, guys. Maraming maraming salamat. God bless you all.